Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Uh, sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. At ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan na huwag pong ipagyabang. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang gagabay po sa inyong ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. At uh, sana po ay huwag po kayo makalimot pong uh, humingi ng gabay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat sa araw-araw at magpasalamat. Kung may dumarating po sa inyong grasya, pasalamat po kayo. At huwag kayo makalimot pong uh, palaging uh, magdasal sa araw-araw bago matulog pagkagising sa umaga. Ang isisire ko pong sa inyo ay yung kapangyarihan, susi ng atardar. Ang pamamaraan po na ang susi na to ay maaari idugtong kung kayo ay nagdidebosyon ng atardar at kayo, kayo ay nasa panganib, maaari nyo hindi po lamang pong bigkasin. Kung nasa panganib po kayo, pwede nyo pong itong usalin lamang po yung uh, susi ng atardar. Napakabisa po rin po itong kanang susi ng atardar na ipakakaloob po sa inyo. Hindi lang po yung kung halimbawa nasa panganib po kayo, kung dinibosin nyo na po yung atardar po, uh, dapat po maisaulo po niyo yung susi po para kahit na yung susi na, na lamang po ang usalin nyo po kung nasa panganib po kayo ng uh, isang bisis lamang po, ipon nyo sa dibdib po. Ipon nyo ng pakros sa dibdib po ninyo ang uh, susi na atardar kung nasa panganib po kayo. Uh, sana po ay uh, tangkilikin nyo po itong Hiwaga ng Pangasinan uh, para marami po akong uh, matulungan po at matulungan nyo rin po ako. Sana po ay uh, gawin nyo po na uh, mag-subscribe, mag-like and share para matulungan po ninyo ako. At marami po ako ibabahagi po dito sa Hiwaga ng Pangasinan na mga manggamot na orasyon at lahat po, pakakaloob ko po sa inyo lahat dito para matuto po kayo manggamot. Salamat po.
Narito po ang uh, susi ng atardar po. Uh, screenshot nyo po para mga nyo po. Okay. Sa dapat po ay maisaulo po para magamit po sa kagipitan po. Napakalas, napakalakas din po ito na susi ng atardar na magagamit po sa pangkalahatan po ito. Kahit wala po kayong medalyon ng atardar, kung usalin nyo lamang po ito, kung may masinting nais po kayo ay tutulungan po kayo. Gagabayan po sa oras ng pangangailangan po. At mas lalo kung may medalyon po kayo na atardar, lalo po kayong lalakas po ang pangangatawan sa araw-araw, pati sa spiritual po. Maraming salamat po sa inyo lahat.